Hello, I am Father Arvin Madla from Boac, Marinduque. Ang tao ay lalo pang nagiging aktibo yung kanyang pakikisangkot doon sa paglilingkod na ginagawa ng mga nanunungkulan. Full of insights at napakaraming takeaways na pwedeng mai-replicate, lalong-lalo na pagbalik sa mga communities, maturuan, lalong-lalo na yung mga nasa grassroots level, how could they actively participate doon sa budget process, sa proseso ng pagdedesisyon tungkol sa mga proyekto, at yung pakikisangkot sa pamahalaan. Yung pag-recognize ng role ng civil society sa nation building, ang laking bagay na noon. Yun yung ini-espouse ng open government na meron tayong transparency, accountability, hindi lamang sa result, maging dun sa mismong proseso at sa start ng proseso, sa pag-initiate pa lang, nandun na dapat yung transparency and accountability sa tao.